Youth Turn! Usapang kabataan naman.
Your turn.
My turn.
Youth Turn!
Hi kaibigan! Kumusta ka na? Lahat tayo may pangarap at may gustong maabot na matagal na nating inaasam. Pero minsan, may mga pagkakataong kapag nakuha na natin yung matagal na nating gusto, tumitigil na tayo at hindi na nagpupursige pa. Walang problema kung magiging kontento kung nasan ka man ngayong season ng iyong buhay. Pero, hindi rin ito ibig sabihin na kapag kontento ka na ay hindi ka na magsisikap pa. Kaya friend, heto ang ilang paalala mula sa article ng www.scottmiker.com. Una, complacency is different from being content. Ang pagiging complacent ay may pagkakapareho sa pagiging tamad. Ang isang taong complacent ay hindi nagpupursige upang maabot ang kanyang potential. Hinahayaan lamang na madala ng agos at isinisisi ang mga bagay sa kanilang shortcomings. Ikalawa, being content means being happy, while being complacent means refusing to work to improve. Ang pagiging kontento ay hindi nangangahulugang mananatili ka kung nasaan ka ngayon. Sa halip, it's about accepting your potential at ang pagkakaroon ng goals na mag-i-stretch sa'yo para maabot mo ang iyong mga pangarap sa buhay. Ikatlo, contentment goes hand in hand with gratitude. Ang pagkakaroon ng contentment ay ang pagiging appreciative sa mga bagay na mayroon ka sa buhay, habang ang pagiging complacent naman ay tinetake for granted ang mga ito. At ikaapat, the key to being happy is to learn how to be content without becoming complacent. Mahalagang matutunan ang pagkakaiba ng contentment at complacency. Ang susi sa tunay na happiness ay ang ma-realize mo na you have what you need and become content. At ang susi naman sa tagumpay ay ang patuloy na pag-improve sa sarili at hindi mananatiling complacent. So kaibigan, alam mo na next time ha! Ako si Absi Di Ferrer, kaagapay mo sa
Youth Turn! Usapang kabataan naman.
Your turn.
My turn.
Youth Turn!